Boss, sa Red Keep lang. Red Keep lang po. Oh. Sagasaan. Sa tabi. Okay guys, at andito na tayo sa loob ng... Nakalimutan ko kung ano pangalan ng subdivision na to. <laughs> Katabi lang ng subdivision namin. So punta lang tayo dito sa Hidden Cafe dito sa loob ng subdivision na to. Ang uh, Red Keep Cafe. Hindi na naman kasi tayo nakapag-ride kanina. So ito na lang, dito na lang tayo babawi. So first time ko lang nakapasok sa subdivision na to. At uh, wow, ganda pala. So far okay pa naman tayo dito sa cleat shoes natin at sa pedal. Uh, medyo nasasanay na rin ako. Uh, uy, humps pala yun. Huwag lang ako aatakihin ng kalimot dahil uh, pag nakalimutan kong naka-cleats pala ako at bigla akong huminto, panigurado semplang. O, di ba? Di na first time tayo. <laughs> So tinignan ko yung map ko, medyo malayo pa. Kaya tuloy lang tayo sa padyak. Loko yun ah. <laughs> Gigilidan ako. Um, wala mga dumadaan dito. Grabe, naiinggit ako. Ang gaganda ng mga bahay dito. Kailan kaya makakabili ng mga ganitong bahay? Ito muna ako, titingin ako sa map. Baka lumagpas na tayo. Okay, kailangan tumingin-tingin tayo sa map dahil bukod sa hindi ko pa kabisado dito, bukod sa hindi ko pa kabisado dito, uh, yung place medyo tago. So, teka lang ha, tingin ulit ako sa map. Parang ito na yun. So, yun nga, ito na nga yun. At, uh, wow, ahon pala. <laughs> Ito ba? Saan? Ito ba? Ito nga. Uy. Ito na nga, nandito na nga tayo. So, ito na nga siya. Yung place. Tahimik lang. Tahimik lang dito. Ganda ng ambience. Uwi na. Na kahit medyo madilim. Okay ang place, nakakahiyang mag-ingay kasi masyadong tahimik.
Ah, masarap siyang place para magpahinga. So in case na gusto nyo puntahan yung Red Keep Cafe, dito lang yan sa loob ng um, Filinvest Subdivision dito sa Marcos Highway. Kakailanganin nyo ng Google Map dahil uh, tago yung place. So hindi naman siya ano, hindi naman siya ganun kahirap hanapin. Tago lang talaga. Ganda, no? So uwi na tayo at uh, bukas maaga tayong papasok dahil uh, pagdating ng gabi, Christmas party ng trabaho ko. Bike, bike. So good decision na rin na nagdala ako ng mga ilaw dahil hapon na nga tayo umalis. Wow, ang ganda. Feeling ko uh, maganda pumunta doon sa cafe pag uh, umaga. After mong mag-exercise, yung mga jogging, bike, gaya ko. Okay naman yung kinain ko, masarap naman. Paborito ko talaga yung pesto. So hindi naman ako maarte. Habol ko lang talaga ngayon ay mabusog dahil uh, tinatamad ako magluto. At nagsasawa na rin ako doon sa mga pagkain sa karinderya. So paminsan-minsan try din tayo ng iba, di ba? Nakakasawa na rin yung mga fast food. Kaya try lang tayo na iba. Wow! O dahil madaming sasakyan, hindi nakaklip yung cleats ko. Para case of emergency, syempre hindi pa naman tayo ganun kasanay. So ang ginawa ko pala, uh, sinet ko muna to sa pinakamaluwag. Since uh, nagsasanay pa lang naman din ako. Then pag medyo okay-okay na tayo, isikipan natin paunti-unti. Dahil base rin naman doon sa mga natutunan ko sa ibang siklista, kung paano sila nagsimulang mag-cleats.
Wow, ang ganda. Ah, ito yun. Ang ganda dito sa gabi. Oh, ang laki ng biyak. Delikado. So yung mga ganitong ride, kahit sabihin mong short ride lang naman, kumain ka lang sa labas, dadala ka pa rin ng ilaw lalo na sa gabi, tsaka naka-helmet ka pa rin. For safety ba? Kahit gaano ka ka-eksperto sa pagbabike, hindi pa rin matatawaran yung safety na ibibigay kung uh, ready ka. O chill-chill lang tayo ng ano, ng gearing. Hindi naman tayo nagmamadali. Kailangan din mag-ingat dahil marami sasakyan. Dahil uwian na ng mga nasa trabaho. Expected na to. Lalo na mamaya paglabas natin ng Marcos Highway. Expect na natin na medyo traffic doon. Sa kalsada, wala namang masama kung magparaya tayo. Padaanin muna sila para para hindi na makaabala pa, di ba? Bigayan lang. So maganda na rin to, maraming sasakyan pero hindi masikip. Magandang ano na rin to para maibalik ko yung sense ko. Ah, yung dati kong confidence sa kalsada na syempre ang tagal kong hindi nagbike, almost three years. Medyo nawala yung confidence ko sa pagsabak sa kalsada. So at least naibabalik-balik naman na. Kung makikita nyo, malapit na tayo. Gate na yan, then Marcos Highway na. Kakali- kakanan na tayo. Ride safe sa atin. <laughs> So ito na. Sabak na tayo sa highway. Bike, bike, bike. Ooh.
Bike, bike. Hey, sir. So ito, malapit na tayo sa bahay. Aray ko! <laughs> Grabe. Grabe lubak dito sa sa Kingsville. <laughs> Sakit sa puwet. Ito na tayo. Paraos na naman tayo na isang maikling ride lang.